Hi guys, may i-haul lang ako, no, dumating na delivery from Shopee. Umorder kasi ako ng IC, ano. Sabi dito is 10 pieces daw to. 10 pieces nga ba? Ang value niya is F4558. Tone control. Ayusin ko yung tone control ng ano ko. Tone control circuit ng aking amplifier. Siguro schedule ko yon. Magpapalit ako nito. Siguro papalitan ko na lahat, no? Kasi kung magpapalit ka ng isa, parang kakapain mo yun eh. Pero kung lahat naka, ano, isa muna, tapos itetest mo, parang matagal. <laughs> Kaya lahat na papalitan ko. Yung unit, yung amplifier unit na binili mo, pagdating ng 5 years, 5 years in use, normal lang na may magde-deteriorate na ano na IC, no? Kasi nga may ano to eh, may lifespan. So pagka medyo yung tunog ng amplifier eh hindi naman maganda naman pero hindi siya pulido, baka dito na rin sa mga IC. Ito yung nagpa-process ng sound, no, yung bass, treble, mid. Kompleto siya. Ano nga pala yan guys, sa 95 pesos. Kasama na yung delivery charge. Meron na naman akong i-haul, no, na materials. In-order ko to sa Shopee. Dumating na eh. Buksan ko muna, no? So, naka pouch siya, then kahon, box.
Volume control. Volume control. 8 pins, no? Para sa ano din to, no? Sa amplifier. Yan, ang value niya 50K, no? Ayan, 8 pins, oh. Yan. Tapos, dito naman sa kabilang plastic o styrofoam, capacitor na ang value niya, electrolytic capacitor to, ano, may positive, negative. Yan. 100 microfarad. 100 microfarad by 50 volts. Dalawa to. Tapos, transistor. Yan. C2073. Mga driver to, no? Bali, dalawa. Dalawa siya. Para meron na akong spare, no? At dito sa huli, A940. Kita ba? A940, dalawa rin siya. Ito. Itong transistor, no? Itong dalawang piraso, A940, 30 to. Ito naman 2073, dalawa, 30 din. Itong capacitor, 12 itong dalawa. At saka itong volume control na 8 pins o potentiometer, ano to, 17 pesos. Okay.